Magandang buhay sa inyo lahat mga kamising. Kumusta po kayong lahat? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. May gusto lang po sana ako sabihin sa inyo lahat mga kamising. Ako'y lubos na nagpapasalamat po unang-una kay God, syempre. Pangalawa kay Kuya Amazing, kay Kuya Butchokoy, kay Kuya Bunine, at syempre sa iba ko pa pong kuya. Maraming maraming salamat po sa kanilang lahat. At syempre sa inyo mga kamising, sa wala ninyong sawang pagsuporta, pagsubaybay, at panunood sa mga vlog namin ng Team Amazing Sea. Ako po'y lubos na nagpapasalamat sa inyong lahat dahil kung wala po kayo, ay wala rin po kami ngayon dito. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kamising. Maraming maraming salamat po. At ngayon mga kamising, kung ano man po ang binigay niyong suporta sa amin sa Team Amazing Sea, ay sana suportahan niyo rin po ako sa gagawin ko muli. Maraming maraming...
Hoy! Hoy!
Hoy!
Hoy! Hoy!
Hoy! Hoy!
Sama ka?
Anong sinabi mo, ha?
Pahawa ka?
Mag-alis ka na? Mag-alis ka na?
Hindi pwede mag-alis.
Mag-alis ka na, ha?
Oo.
Hindi pwede mag-alis.
Ha? Hoy! Hoy!
Bakit ka mag-alis?
Mag-alis? Ba't ka mag-alis, ha?
Anong problema, ha?
Ha? Ha?
Ha? Bakit ka mag-alis, ha?
Ha? Kung narinig namin na magpapaalam na si Disay, mga kamising.
Mag-alis ka?
Ano?
Bakit?
Magpapaalam ka na?
Bakit magpaalam ka?
Koy, paano ba yan?
Bakit nagpaalam ka?
Paano ba yaki?
Aalis na yata si Disay, Koy.
<laughs>
<laughs> Aalis na yata si Disay, Koy.
Ano? Iwan mo na kami.
Iwan mo na kami?
Iwan ko na kayo.
Okay.
Ah, ubarin mo na yung uniform.
Hmm, hubad, hubad na hubad.
Tanggalin mo na yan. Tanggalin mo na yan.
Ibinigay nyo na to sa akin? <laughs>
<laughs> Alis ka na?
Oo.
Ano ba yun, Koy?
Iwan, ba bakit? Bakit? May kasalanan ba kami sa'yo?
Um, narinig ko, may personal vlog na daw siya, Koy.
Wala.
Agay!
Nabanggit niya yun sa akin, mga kamising, eh. Personal vlog daw ang dahilan.
Baka may gagawin siya.
Eh, sino kayang, sino kayang collab team niya sa kanyang vlog, no? <laughs> Hindi na ikaw, Koy.
Wala, uy.
Hindi na ikaw. Sino kaya?
Iwan mo na kami.
Hindi na rin ako.
Hmm.
Sino kaya, Koy?
Ano ba yan, uy? Hindi mo na ako love.
<laughs>
Wala akong kasama.
Nako. Ano pa to, Koy?
Hmm.
Magpapaalam ka na, Say?
Wala na. Iwan na tayo ni, ano, ni Disay.
Hmm? Iwan na tayo, Koy.
Paano ba yan? Wala na.
Wala na tayong taga-kawil ng grouper.
Wala na tayong...
<laughs>
Ah.
Wala na tayong taga-timpla ng kape, Koy.
Uy, totoo ba yan? Mag-alis ka na?
Oh, yan, Say.
Totoo nga.
Hindi nga.
Totoo.
Paano yan?
Ayun. Magpapaalam na si Disay, mga kamising.
Ha, wala na tayong kasama.
Dahil may personal vlog na.
Paano yan?
Tama ba? Personal vlog?
Paano yan?
Ikaw.
Wala.
Wala tayong magawa.
Baka yung, baka, baka yung kalabtim siguro niya.
Baka ano eh. Oh.
Kalamtim ka.
Siguro ko ano, bumunga na yung mga tinuro natin sa kanya.
Siguro.
Siguro gagamitin, gagamitin niya na.
Kaya mag, mag-ibang ano na siya.
Mag-ibang landas na.
Mag-ibang landas.
Kaya, yun, nakakalungkot man. Pero,
Okay lang yan.
okay lang?
At least, ka,
Ano? Kailangan natin i-let go yung isang tao na ayaw na sa atin, di ba, Koy? Ano talaga, may mga tao talaga, mga kamising, na hindi magtatagal sa'yo.
okay lang yan. Katim pa natin to. Hmm.
May mga tao talagang kahit anong kabutihan na bigay mo, iiwan ka pa rin.
Kahit ano talaga.
Kaya no?
Naadyo'y mulikoy.
<laughs> Masakit man para sa amin, iiwan kami ni Disay mga kamising.
Wala tayong magawa.
Wala kami magagawa kasi desisyon niya yan eh.
Um, mm.
Desisyon niya ni Disay.
Okay.
Kaya ang magagawa namin, kundi magpasalamat. Magpasalamat dahil napakabait ni Disay sa amin mga kamising.
Mm.
Wala akong naging problema.
Saka, oo, sana.
Wala akong naging problema kay Disay mga kamising. Sobrang bait. Wala akong magagawa mga kamising. Kung ano man maging desisyon ni Disay. Kung ayaw niya na sa amin, iwan niya na kami. Kasi wala naman naging problema kay Disay. Wala akong problema kay Disay mga kamising. Masakit man isipin, masakit man tanggapin mga kamising. Dahil matagal na rin kaming magkasama ni Disay. At nang tinuturo ko sa kanya about vlog, talagang nakikinig siya mga kamising. Kaya kung ano man ang desisyon ni Disay, desisyon niya yan, wala akong magagawa. Hindi, hindi ko pwedeng pigilan kung ano man mag-desisyon ni Disay mga kamising. Kasi para naman yun sa kanya yun eh. Andito lang ako para suportahan ka ulit, Sai. Nandito kami mga kuya mo, Sai, di ba Chokoy? Susuportahan ka pa rin namin kung ano man gusto mong gawin. Dito lang kami. Kung kailangan mo ng tulong, kung ano mang kailangan mong tulong na kaya namin ibigay sa'yo, lapitan mo lang kami, Sai. Okay, di okay?
Hmm.
Salamat! <laughs>
Uh, salamat sa pag-alis ka sa buhay. Bakit ba kami iniwan eh? Ang bait ng tao at saka sige lang, okay lang, basta ang importante mabuti ka at saka si God lang bahala sa atin.
Hindi, nakakamiss mga kamising kasi
<clears throat> Sige lang. Salamat talaga sa napakabait ng tao. At pasalamat kay kuya. Salamat kay kuya mo. Salamat kay kuya mo. Sige na, salamat kay kuya mo. Okay lang yan, okay lang yan.
hindi,
Kahit ano, mahal na mahal ka namin. Basta importante, mabait, mabait talaga.
ako bait ni Disay mga kamising kasi sa kanya ko lang nakita na alam mo yun, naghahanap buhay siya kasi sumasama siya sa mga vlog namin.
Oo. Mm-mm. Sumasama siya. Mm.
Kahit mahirap mga kamising, ginagawa namin. Mahirap talaga.
Mahirap talaga.
Kahit ganon, babae siya.
Okay lang. Mm.
Tapos kami mga lalaki, napakahirap talaga mga kamising mag-isda.
Kaya nga. Ah, sige lang, okay lang.
Isipin niyo yun, kaya niya, nag nakaya niya lahat.
Ah, si God lang bahala.
Kaya malungkot para sa amin kung aalis si Disay. Malungkot, pero desisyon niya yan eh.
Maghiwalay na kami. <laughs> Wala na.
Desisyon niya. Alam mo, ay ayoko pigilan si Disay.
Okay lang yan, okay lang yan.
Sabi ko kasi kay, kay Disay, kung Say, kung ano man desisyon mo sa buhay, andito lang kami para tulungan ka.
Mm.
Kung anong mas nakakabuti para sa'yo, Tutulungan ka namin, Sai. Basta huwag ka lang mayang lumapit sa amin, sabihin mo kung anong gusto mo. Eh ngayon, napagdesisyonan ni Disay na
Basta ano kung gusto mo ha? Basta balis talaga siya.
na magkakaroon na siya ng personal vlog mga kamising. Kaya,
Hmm.
nakakamiss.
Basta kung kailangan ng tulong mo, mag magsabi ka sa amin ha.
<laughs> Nakakamiss. Love, love.
Hmm.
<laughs> Nakakamiss.
Basta kailangan ng tulong mo, mag magsabi ka sa amin.
Oo, nandito lang kami. Nandito pa rin yung Team Amazing mga kamising.
Dito lang tayo mga hmm.
Uh, ano, may naging problema ba? Sa amin, wala. At, nagbunga na kasi, Koy, yung tinulong natin.
Ewan sa kanya. Hmm. Sige, okay, okay lang yan. Basta importante, maganda pa rin ang buhay natin, walang ano.
Ah. Oo.
Hmm. Walang problema.
Basta importante, magkakasama-sama pa rin tayo.
Si God lang bahala natin. <laughs> Mm.
Magkakasama-sama pa rin tayo. Yung gagawin ni Disay ay, ano nga yun, Sai?
Mm.
<laughs>
<laughs>
Pinrank lang namin si Butchokoy mga kamising. Grabe, iyak ni Butchokoy.
Grabe, iyak ko, i-prank mo talaga ako.
It's a prank mga kamising.
Pati ako na yun.
Di prank ko. Wala, eh, bakit ako, bakit ako, nag-iyak tuloy ako nga.
Na. Nag-iyak na si Butchokoy mga kamising.
Iwan ko yung dalawa.
Pati ako.
Effective, effective, effective.
Uy.
Ayun. <laughs> Sai, ikaw na magpaliwanag, Sai.
Mga kabes, siya lang magsuri.
Ba, it's a prank, oy. It's a prank, oy.
Prank lang pala yun, prank pala.
Sa prank lang yun mga kamising.
Ay, pa rin Butchokoy. Hindi. Siyempre, alam mo kamising, nakakalungkot kasi ano yan eh. Kumbaga, marami na kaming pinagdaanan tatlo. Marami na. Marami na kaming, kumbaga, nabuo na yung samahan talaga namin ni Disay.
Dito ka, Nay.
Halika muna, koy. Nag-iyak tuloy.
Halika dito. Halika
<laughs> Kumbaga, ah, uh, matibay na eh.
Mm. Prank lang pala yun.
Matibay na yung maging, naging pundasyon namin, mga kamising.
Mga kamis yung mga prank lang.
At bukod doon, marami na kaming napagdaan ng problema. Tsaka sa, sa trabaho, sa personal na buhay, nagtutulong-tulungan kami mga kamising. Kasi sabi ko nga sa kanila, <laughs> sabi ko nga sa kanila, andito lang ako para tulungan kayo kung ano man problema nyo.
Masakit talaga. Masakit pag pag maghiwalay. <laughs>
Personal o sa trabaho, open lang sa akin kasi tutulong ako mga kamising. At yung ano namin, yung <laughs> yung napag-decision kasi namin mga kamising.
Prank, prank lang pala yun. <laughs>
<laughs> It's a prank, boy. It's a prank. <laughs> Aber, it's a prank. Ay, Sai, sabihin mo, Sai, ano ngayon, Sai?
Okay lang, okay lang yun, okay lang yun.
Ang totoo talaga mga kamising, hindi po talaga ako aalis sa Amazing Sea. Giprank lang po namin si Kuya Butchokoy.
Akala ko totoo na eh.
<laughs> Prank lang namin si Butchokoy. Hindi aalis si Disay mga kamising sa Amazing Sea.
Hiwalay na.
Uh, prank lang po yun. Baka maniwala kayo na may problema sa ano namin. Baka gagawan nyo kami ng issue. Wala, wala, wala.
Wala pong problema <laughs> mga kamising.
<laughs> Prank lang namin si Butchokoy at gusto lang namin i-share sa inyo mga kamising na napagkasunduan namin ni Disay na na Say, kasi minsan hindi nakakasama si Disay, may mga ginagawa din siya.
Napay lang ako mga kamising.
Ayan, tinutulungan niya mama niya, papa niya, at saka ah, hindi siya nakakasama sa mga laot namin minsan, wala siya. Kaya gusto ko magkaroon siya ng personal vlog mga kamising. Para kasi maraming mga viewers na uh, gustong makita kung anong mga ginagawa ni Disay maliban sa pagsasama sa amin mangawil, mangawil siya, mangisda siya, at sa dayo.
Mga isda.
Kaya na- naisip ko, lalo na ngayon, aalis kami. Uh, aalis na naman kami kasi may naiwan pa kaming twenty-one traps, no?
Mm-mm.
Traps mo.
Sa Linapacan.
Malayo pa yun.
So, babalikan namin yun mga kamising, hindi namin makakasama si Disay.
Mm.
Maraming nagtatanong kung bakit di na nag-aaral si Disay. Marami ang nagtatanong kung nag-aaral pa si Disay. At marami din nagtatanong kung kamusta na ang pag-aaral ni Disay. Eh, gusto ko sabihin ni Disay yan sa kanyang personal vlog.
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 Yan. Para malaman niyo yung sagot mga kamising. Panoorin niyo po kapag ka may upload na si Disay sa kanyang vlog. Say, ikaw na bahala nun kung bakit.
Mm-mm.
Ayun. Ang ano kasi mga kamising, may dahilan kung bakit uh, nahinto, di ba? Nahinto ka sa pag-aaral ngayon.
Mm-mm.
May dahilan. At uh, basta personal problem yun mga kamising.
Mm. Sa kanya, sa kanya lang yun, oh.
Uh, mas maganda si Disay na magpaliwanag nun.
Sa kanya lang yun.
Tapos, ayun, gusto ko lang sabihin na kung ano man suporta ang binigay nyo sa buong team ng Amazing Sea, mga kamising, especially kay Disay sa inyong pagsuporta, kay Butchokoy, sa akin, at sa mga kasama ko, si Buninay, at sa iba pa.
Amazing siya.
Sana suportahan nyo rin si Disay sa kanyang personal vlog. Lalo na yung mga nagsasabi na gustong makita kung ano pang ginagawa ni Disay bukod sa pangawil mga kamising. Sana i-subscribe nyo si Disay sa kanyang personal vlog na gagawin.
Sa inyo pong lahat.
At manood uh, sa mga nag-aabang ng mga personal vlog ni Disay, panoorin nyo yung vlog ni Disay.
Malapit na.
Tingnan natin yan yung personal vlog ni Disay. At subscribe na mga kamising.
<clears throat> Basta ang importante, huwag kang mag-alis ha.
Hindi nga.
<laughs> Hindi yan alis.
<laughs> Hindi ako alis.
Kasama pa rin namin si Disay. Uh, pag, kasi personal vlog yun. Kasama si Disay sa mga dayo namin, sa mga susunod, sa mga pagka gusto ni Disay sumama, isasama namin. Pag ayaw niya, uh, doon, doon yung mapapanood si Disay sa kanyang personal vlog. Saya, galingan mo
Mm.
Okay.
mag-vlog. Siguro, pina, pinayak niya lang si
Pinapaiyak niyo tuloy, tuloy ako.
<laughs>
<laughs> Butchokoy.
Prank lang pala yun mga
Prank lang
It's a prank
kamising.
yun.
lang yun mga kamising.
Kasi ayaw ko yung maghiwalay kami tatlo.
Sorry lang.
Oo.
Sakit na sa puso pag maghiwalay kami tatlo.
<laughs> Ano yan eh?
Okay?
Ano, ah, ito yung boyfriend, girlfriend, boyfriend, boyfriend,
Kumbaga ito yung <laughs>
<laughs>
girlfriend, boyfriend. Hindi. Parang magkakapatid na kami dito mga kamising.
Best friend talaga oh, magkapatid.
Ito yung panganay namin, ako yung bunso, ito yung <laughs> Hindi, yung matanda sa amin dito ang tatlo. Ito, si Butchokoy.
Ito ako.
Sumunod ako, ito yung bunso namin. Yun mga kamising, suportahan niyo po si Disay sa kanyang gagawin na personal vlog.
Malapit na.
At dyan po sa taas ang kanyang personal vlog. Subscribe, subscribe niyo po siya. Tulungan po natin si Disay. Ang pagtulong po natin kay Disay ay hindi lang para sa sarili niya, para sa pamilya, mga kamising.
Para pamilya.
Suportahan po natin dahil si Disay lang po talaga ang bumu... Uh, sa ngayon, si Disay ang nagsusupo. Oh, iyak na naman siya. Oh?
Hindi ako naiyak.
<laughs> Sa ngayon mga kamising, siya yung sumusuporta, nagpro-provide ng mga kailangan sa pamilya nila.
<laughs>
Sa pamilya nila.
Kasi yung papa niya, ah, kumusta ba mo? Hindi pa rin makatrabaho ng maayos, no?
Ayos. Hindi pa.
Di ba?
Pero nakakalakad na.
Okay.
Nakakalakad na pero hindi pa nakakatrabaho na.
Okay na yun.
Di ba?
Mm.
Kasi masakit pa yung pa niya. Mama niya, nag-aalaga ng mga kapatid niya. Si Disay yung panganay sa kanila. Kaya ayun mga kamising, maraming maraming salamat sa inyo sa wala niyong sawang panonood at patuloy na suporta. Siyempre sa mga vlog namin, ako, si
Amazing, amazing siya.
Disay at Butchuki.
Disay, at si Butchokoy. Uh, lilinawin lang namin, si Disay ay hindi aalis at hindi namin pinaalis at ayaw rin umalis ni Disay sa amin.
Hindi alis. Gi-prank lang nila ako.
Siyempre.
<laughs> Ayaw niya umalis sa
<laughs> Naiyak tuloy ako.
Hindi ako aalis.
amin.
<laughs>
<laughs> Kapit-kapit.
Pinapaiyak nila tuloy, tuloy ako.
Kahit, koy, koy. Ang walang gigiba mga
Bala.
<laughs>
kamising. <laughs> Solid, Team Amazing.
Okay, so,
Maraming maraming salamat.
uh, and God bless you all.
See you next vlog ni Disay.
Disay.
<laughs> Bye-bye mga kamising. Oy, abangan pala natin.
Mm.
Uh, mga kamising, uh, bukas, bukas na alis natin.
Bukas, bukas alis natin. Ah, sige.
Bukas, alis na kami, dadayo kami. Hindi namin makakasama si Disay kasi uh, magpipick up lang kami doon.
Dayo na.
Gusto namin isama si Disay pero wag na muna kasi ngayon ang panahon ay pangit yung panahon ngayon.
Mm. Pangit ng panahon. Mm. Laging ano, may hangin, ulan, ganyan, bagyo.
Uh, laging may papas, may darating na bagyo, malakas yung subasko, malalaki yung alon.
Nasa laot pa naman kami.
Tiyempo lang kami na kakal- kumalma mga kamising para ma-pick up namin yung mga traps na naiwan doon.
Mm.
Tapos dadali namin dito sa isla.
Balik.
Pabalik para dito na kami magstay ulit.
Dito na.
Isa sa maging dahilan kung bakit kami dumayo, andalang na, madalang na dito yung mga trap namin, wala na ganong huli.
Try lang
Pangangawil ni Disay, Chokoy, wala na rin.
Wala na rin.
Kaya napag-isipan namin na dumayo kami, syempre mga kamising. Hindi pwedeng mag-stay kami dito, walang income, wala kaming aasahan, di ba?
Talaga.
Kaya napagdesisyonan ko na dadayo. At syempre, pag dumayo kami, hindi naman namin kayang tatlo.
Mm.
Kailangan namin ng kasama kasi malaki na yung bangka namin. At uh, dalawang malaking bangka natin, bangka ni Butchoy, naging kasama din, bangka ko. Kaya Nagdala kami ng maraming kasama. Kasama sila Dingdong, Bembem, kaya nakasama sila. Sila Kapitan, uh, si Buninay, at saka si Kadagat.
Ninay.
Okay.
At ngayon, ang magiging kasama namin sa pagbalik namin sa Dayo mga kamising, hindi kasi pick up lang ng trap ang gagawin namin eh. Magpapalangre pa rin kami, magdidilubid para hindi masayang yung pagpunta natin doon, di ba?
Mm.
Kasi kung aasa sa, sa trap, hanguin lang natin.
Stop lang.
Kumbaga nandun na tayo eh. Nag, naggastos, gumastos na tayo ng diesel.
Oh, magano man na. Malayo pa naman.
Oh, layo pa naman.
Mm.
Kaya sasamantalahin na lang namin yung, yung panahon na kalma, kahit ilang araw lang.
Kahit ilang araw lang.
Makapag-arya lang kami ng palangre, pangmalaking isda, tiger grouper, uh, mangawil kami, at magkikitang dilubid kami, saka maghango ng trap.
Kawil, kawil ba? Yun.
Then, patse, no?
Bago pa siya.
Balik na dito, dito sa lugar namin. Kaya inulit namin mga kamising, suportahan nyo po ang vlog ni Disay sa mga gagawin niyang vlog.
<clears throat>
At kami sa gagawin namin. Siyempre, pag nakasama namin si Disay mga kamising, magbablog din siya kasama yung GoPro niya.
Mm-mm.
Yeah?
Okay.
Kaya maraming maraming salamat sa inyong walang sawang suporta at panonood sa mga vlog namin. See you!
Next vlog.
See you sa Dayo, Koy.
See you next vlog.
Bye.
Ingat.
Okay.
Bye-bye!
Bye-bye.